Upang matiyak naman na hindi na mauulit pa ang mga kaso ng pang-aabuso at karahasan sa bansa, limang bills ang isinusulong ng Quad Committee upang mapagtibay at maisaayos ang mga batas sa pagsugpo sa iligal na POGO, extrajudicial killings at maging sa talamak na pamimeke ng mga dokumento. Narito ang buong detalye sa ulat ni Milky Rigonan.
Umaabot sa thirty proposed amendments ang panukala ng Quad Comm para mapalakas ang mga umiiral na batas at matiyak na hindi na maulit pa ang mga pang-aabuso at karahasan. Ayon kay Surigao del Norte Representative Robert Ace Barbers, tagapamuno ng Quad Comm, layunin nito na maayos ang mga butas sa kasalukuyang legal framework sa pagsugpo sa POGO, extrajudicial killing sa talamak na pagkuha ng mga pekeng dokumento ng mga dayuhan. Paliwanag ni Barbers, lumabas sa hearing pinag-aralang mabuti ng mga local at foreign crime syndicates ang mga kahinaan at butas ng ating mga batas at ginamit ito para magawa ang kanilang mga illegal na gawain sa ating bansa. Ang limang inisyal na panukala ay ang pagturing sa E J case bilang heinous crime, tuluyang pagbabawal sa operasyon ng mga POGO sa bansa, civil forfeiture sa mga illegal na ari-arian na nakuha ng mga dayuhan, agad na pagkansela sa mga birth certificate na nakuha ng mga dayuhan at mabigat na parusa laban sa conspiracy at espionage. Sabi pa ni Barbers sa mga pagdinig ng Quad Comm, napatunayan ang culture of impunity ng Duterte administration base na rin sa testimonya ng pamilya ng mga biktima ng E J K, resulta ng war on drugs ng nagdaang administrasyon. Nabuo ang Quad Comm nang madiskubre ang three point nine billion pesos na nasabat na illegal drugs sa Mexico, Pampanga noong September twenty twenty-three. Para sa M B C T V Network News, ako si Milky Rigonan, una sa Pilipinas, una sa Pilipino.